Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang meron nga na pong naging advice si LeBron James sa kanyang anak na si Bronny James. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang tumanggi na nga na po ang Los Angeles Lakers sa isa sa mga lumabas na trade patungkol sa kanilang kupunan. Bagamat man nga po mga katrops, nagkaroon na si Bronny James ng magandang performance sa Lakers sa nakaraang Summer League, ay patuloy pa rin nga pong dumarami dito ang nambabati ko sa kanya. Ito lang naman nga na po first time na nangyari sa history ng NBA na nagkaroon ng napakalaking pressure at expectation sa isang 55th overall pick. Imbis nga po na kumonti ang kanilang mga haters matapos nga po silang magpakitang gilas, ay mas lalo pa nga po itong dumadami habang nakakagawa sila ng magagandang record sa NBA. At inaasahan nga po na dadami pa ito sa tuluyang paglalaro ni Bronny James sa Lakers sa darating na bagong season. Pero base rin naman nga po sa naging pahayag ni LeBron, bago pa man nga po pumasok ang kanyang anak sa NBA ay binigyan muna nga po niya ito ng advice paano i-handle ang mga haters nito. Ayon nga dito mga katrops, sinabihan na nga po niya si Bronny na kailangan nga po nito na manatiling focus sa kanyang laro at ipakita ang tunay na sarili sa loob at labas man ng court. Napagdaanan na rin naman nga na po ito ni LeBron James ng halos 2 dekada kaya nasa kanya nga po ang blueprint na dapat sundin ni Bronny. Inamin na rin naman nga po nito na sobra na nga po siyang excited na maging present kasama si Bronny James bilang teammate at bilang isang ama. Kaya i-enjoy lamang nga po nito ang kanyang career sa NBA at huwag nga na po nitong pakinggan ang kanyang mga haters. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang tumanggi na nga na po ang Los Angeles Lakers sa isa sa mga lumabas na trade patungkol sa kanilang kupunan. Ibinulgar na nga po mga katrops nung nakarang araw na posible pa nga na po na i-trade ng New York Knicks ang kanilang center na si Mitchell Robinson na kasalukuyang pinag-aagawan ngayon ng mga kupunan. Napakarami nga na pong mga kupunan ang tumatawag at nag-inquire na nga po patungkol sa trade value nito at kung paano nga po siya makuha sa pamamagitan ng isang trade. At isa nga po sa mga nabanggit na kupunan dito ay ang Lakers na nangangailangan rin naman nga po ngayon ng isang legit na big man. Nag-average rin naman nga po si Robinson last year sa Knicks ng 5.6 points at 8.5 rebounds per game na mapapakinabangan nila bilang bagong katandem ni Anthony Davis sa kanilang frontcourt. Ngunit matapos lamang nga po silang mag-inquire ay may lumabas nga pong balita na hindi na nga po nila kukunin pa si Mitchell Robinson dahil mismo ang kanilang general manager na nga po na si Rob Pelinka ang tumanggi sa naging trade offer sa kanila ng New York Knicks. Lugi nga daw po ang kanilang team lalo pat bago nga daw po nila makuha si Mitchell Robinson ay kakailanganin muna nga daw po nilang ibigay sa Knicks ang kanilang mga players na sina Jaxson Hayes, Jalen Hood-Schifino, Maxwell Lewis at isang future first round pick since makakasira nga po ito sa kanilang lineup at sa kanilang chemistry bilang isang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.